Pagdami ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa, tinututukan na ng pamahalaan. DOH sumulat na kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para ideklarang National Public Health Emergency ang paglobo ng kaso ng HIV. May report si Harley Balbuena.
Dahil sa lumolobong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa, sumulat na si Health Secretary Ted Herbosa kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Executive Secretary Lucas Bersamin para irekomenda na magdeklara na ng National Public Health Emergency. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Herbosa na humiling na rin siya sa paglalabas ng executive order upang mapakilos na rin ang iba pang ahensya ng gobyerno sa pagsugpo sa HIV. Ayon sa DOH, umaabot na sa 57 ang nagpopositibo sa HIV kada araw simula Enero hanggang Marso o first quarter ng taon. Tinukoy din ang apat na nakikitang pangunahing sanhi ng HIV, kabilang ang tumaas na risky behavior tulad ng panonood ng pornografiya, dating apps, hindi paggamit ng proteksyon sa pakikipagtalik, at ang mga nagpapanggap na spa pero nagbibigay talaga ng sexual services. 95% sa mga tinatamaan ng HIV ay mga kalalakihang nakikipagtalik sa kapwa lalaki.
The fact na mga bata ito, ang feeling ko, it's about the raging hormones of an adolescent. Pagkatapos, yun nga, experimenting, napakadali with online dating, may group sex pa, may anonymous sex pa.
Kaugnay dito, mahalaga ang magiging utos ng Pangulo para mapalakas ang mga estratehiya laban sa HIV. Kakulangan sa kaalaman ng publiko sa HIV at AIDS. Yan ang nakikitang problema ng Philippine National AIDS Council sa paglobo ng sakit na pumalo sa 500% increase. Bilang tugon, umarangkada na ang information campaign katuwang ang mga lokal na pamahalaan at Civil Service Commission. Sinasanay na rin ng Department of Education ang mga guro at counselor na siyang totoka sa pag-educate sa mga magulang. Target ng info dissemination na mabawasan ang stigma sa mga persons living with HIV o PLHIV.
All over the Philippines, no? Meron po tayong 266 na treatment facility. Nagbibigay po ito ng libreng testing, basta libreng testing, libreng gamot, no? Nakasaad po sa batas na libre po ang gamot sa HIV. At pagdating naman po, no, sinisigurado natin sa ating mga kababayan na ang pagpapatingin nila or pagpapatest ay mananatiling confidential. Yan po ay nasa batas din. At kung sakasakaling ma-break ang confidentiality na yon, meron po yung karampatang parusa sa batas. Kaya makakaasa po kayo na syempre iingatan ng ating mga health workers ang confidentiality ng kanilang pagpapatest.
Nagpapatuloy din ang DOH sa pamimigay ng libreng test at antiretroviral drugs sa HIV patients. Nakatulong din ang patient appointment system sa mga ospital para mahikayat ang mga may HIV na magpatingin. Mayroon na ring naaprobahang self-test kit sa HIV na mabibili na sa mga botika.
Hindi na po death sentence ang HIV sa panahon ngayon. Kailangan lang po kumonsulta para magpa-test at screening maintenance. Maintenance lang ang kailangan po. Katapat niyan, para lang na siyang high blood or diabetes.
Sumulat na ang DOH kay President Ferdinand R. Marcos Jr. para magdeklara ng public health emergency dahil sa pagdami ng kaso ng HIV. As of April 25, mahigit 150,000 na ang persons living with HIV sa Pilipinas. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.